Oh, God. All right, no, I'm, I'm, I'm out, I'm out, I'm out.
Ready ka na bang panoorin na nakapangingilabot na paranormal activity?
Non mais c'est une blague. C'est une blague. Mais je veux pas. Oh, le gars. Faut que j'aille, faut que j'aille voir. Je vais voir, c'est pas possible.
Kaya kung ready ka na, ay tara! Ang babaeng ito na si Natasha ay mayroong kamerang nakalagay sa likuran ng bahay nito nang sa hindi nito maipaliwanag ay may nakuna nitong kakaiba. Ang bisikleta nito ay nakatayo sa gilid ng pader nang bigla na lamang itong gumalaw at umandar ng kusa. Kung makikita ay wala namang tao o sino man ang maaaring magpatakbo nito at malabo rin kagagawan lamang ito ng isang hangin. So maaari kayang isa itong multo na gustong kunin ang bisikleta o may logical explanation ka patungkol rito. Ang mag-inang ito ay lumipat sa kanilang panibagong tahanan na dati ay isang simbahan na naitayo sa mismong itaas ng mga libingan. Hindi nga nagtagal nang makalipat sila ay nakakarinig na nga sila ng mga sounds of footstep na hindi nila maipaliwanag. Wala silang makita o sino man na maaaring may kagagawan nito. Isang gabi habang nakahiga si Alex sa higaan nito ay bigla na lamang siya makakarinig ng mga tunog na talagang bibigay kilabot sa kanya.
J'entends le piano.
C'est quoi ça?
Nakarinig si Alex ng boses ng batang tumatawag ng mama. Nagmumula ito sa kung saan at ang nakapagtataka pa ay natutulog na ang anak nito. Muli niyang narinig ang mga boses downstairs at nagsasabi pa rin ito ng mama. Kaya pinuntahan niya ito. Labis siyang nangilabot na makita nito ang piano sa living room na kusang nagpi-play. Ang T V nito ay umandar din ng kusa at hindi na nga nagtagal ay nagsihulugan din ang mga aklat mula sa cabinet at ang upuan na nagba-back and forth na tila may nakaupo rito habang pinagmamasdan siya. Dahil sa mga pangyayaring ito ayon kay Alex ay hindi siya makatulog buong gabi. Unfortunately para kay Alex ay mas magiging kapangipangilabot ang susunod pang mga mararanasan niya. Kakabalik lang nito kasama ang aso sa paglalakad at malayo ang anak nito dahil nasa papa niya ito. At ang nasa loob na nga siya ng bahay ay may mapapansin nitong magbibigay kilabot sa kanya.
Non mais c'est une blague. C'est une blague.
Mais je veux pas. Oh, le gars. Faut que j'aille, faut que j'aille voir. Je vais voir, c'est pas possible.
Nangilabot si Alex nang makita nito ang isang dark shadow figure sa loob ng bahay niya. At ang nakapangingilabot pa ay papunta ito sa kwarto ng anak nito. Well, sa kabutihang palad ay wala rito ang anak niya at ang shadow figure ay bigla na lamang naglaho. Wala ito sa loob o kahit saang property ng bahay. Cut to another day, habang masaya ang mag-ina ay biglang ito ang mangyayari.
Viens, bébé, viens.
Ang teddy bear na nasa loob ng kwarto ng anak nito ay nakapangingilabot na gumalaw. Gumalaw-galaw ito ng kusa. Pero hindi pa rito magtatapos dahil merong pang mas nakapangingilabot na mangyayari. Panoorin mo maigi ka, Multi.
Non, c'est pas possible.
Dahil sa mga nakapangingilabot na karanasang ito ni Alex ay naniniwala siyang haunted ang bahay. Sa kadahilan ng kayang naitayo ang bahay na ito sa isang old cemetery church. Humihiling na rin ng tulong si Alex sa kung ano ang pwede niyang gawin. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo? Ang video ito ay naipost ilang taon nang nakararaan. Di umano ay naawa ang lalaki sa isang tindero kaya naman binili nito ang manika. Pero hindi niya inaakalang ang kabaitang ipapakita niya ay may masama palang itudulot sa kanya. Wala siyang kamalay-malay na ang manikang nabili pala nito ay isa palang haunted. Around ten P M nang biglang ito ang mangyari.
Alright, YouTube. I was just sitting down, getting ready to go to bed, and the fucking music box up there just starts playing. <coughs> Sorry, I'm a little sick. I was trying to rest, but, you know, after putting this fucking doll back on the shelf, that hand decided to fucking move, and I put that there just to, you know, maybe these two things talk to each other? But no, um, the old lady that this belonged to, it belonged to her, actually belonged to her mother, and, uh, she said that, uh, she calls it squeaky because at night you could hear the doll squeak, which I did hear it squeak. <gasps> Holy shit. Holy shit. <coughs> Holy shit, did you guys see that? Fucking hands are shaking. Sorry. Let me switch the other hand. Holy shit, the hand just moved. It, it, this thing at night squeaks, and when I put it inside that chest, so I thought, you know, maybe I'll give it a second chance and, you know, put it back on the shelf. But clearly the thing wants to start the music box back up. 'Cause, you know, that's a great idea, you know, just to stick it back on a shelf next to a creepy box and stick it next to a doll head. So, you know, that's a good job for me. Um, I'm actually probably going to lock this thing back up. Its hand moved out more, dude. Screw that shit. You're, you could stay up on the shelf 'cause you're not gonna fucking turn on a music box like this my hand did.
I'm getting the key to open up this chest, 'cause, uh, that shit. You squeaky. You could stay inside this f***ing chest. I don't wanna hear you squeak. I don't wanna hear you making noise.
Kahit alam ng lalaki na may kakaiba sa manikang ito ay binili niya pa rin ito. Sa mga oras na yon ay bigla na lamang niyang narinig ang musical box na tumunog ng kusa at maya't maya pa ay nakunan ng kamera nito ang paggalaw ng kamay ng manika bago tuluyang nahulog ang ulo nito. So ano sa palagay mo ang nangyayari ka, Multi? Maaari kayang possess ang doll o maaaring curse ito? Magpagayon pa man ay nasa iyo ang husga. At kung ako ang tatanungin ay ayoko talaga ng mga manika. Ang babaeng ito ay nagtatrabaho sa isang hotel na makikita sa Peak, Illinois. Di umano ay lagi silang nakaka-receive ng complaint patungkol sa isang kwarto na makikita sa hotel.
Okay, so I'm here at work tonight, and we have workers that, that work on the railroad. I checked in them, and the second floor is where they usually go 'cause that's where all the king suites are at. Well, they're all saying, please don't put me in room two oh five. I'm like, okay, what's wrong with two oh five? And not one of them would tell me what was wrong with two oh five. So how about me and you, all of us, go up to room two oh five and see why no one wants to rent that room.
So pumunta na nga si Tracy sa misteryosong room two oh five habang kinukunan ito ng video.
Okay, walking up there now. Going up the steps. It's like really cold in here though. Like really cold. And the air's not even on. I mean, I don't see anything. So maybe we can sit. Yeah, the air and stuff's not on. Maybe sit in the dark. See if we can hear something. I don't know. I don't know what else to do. I'm gonna probably lose all my views for my people watching, but okay, let's do this.
Oh, God. All right, let, no, I'm, I'm, I'm out, I'm out, I'm out.
Ngayon nalaman na nga ni Tracy ang dahilan kung bakit ang Room two oh five ay talagang kilala. Ramdam nito ang kakaibang temperatura sa loob. Napakalamig rito. At nang patayin nito ang ilaw ay bigla niyang narinig ang mga salitang "Hey."
Oh, God. Oh, God. Oh, God. All right, let, no, I'm, I'm, I'm out, I'm out, I'm out. Okay. I guess I just got my answer. Oh, my God. Going back to the front.
Kahit nalabis na nangilabot si Tracy sa insidente ay sinabi pa rin nito na muli siyang babalik upang mag-imbestiga sa Room two oh five. Ang paranormal investigator na ito na Dark Gate Area ay pumunta sa isang kinatatakutang kakahuyan. Di umano ang kakahuyan ay kilala dahil maraming bata ang nawawala rito at isang demonyo ang namamalagi rito na naging bunga ng iba't ibang ritual na isinagawa sa mismong kakahuyan. Magpagayon pa man ay hindi nagpatinag ang mga investigator na ito at pumunta pa rin sa lugar kahit na alam nila ang kasaysayan at kung bakit pinangingilagan ito. Well, habang nandito sila sa kalagitnaan ng gabi ay may mangyayaring talagang hindi nila maipaliwanag.
داستانای اینجا خیلی زیاده، ولی گفتم یکی از مهم‌ترین مسئله‌ای که ما رو کشونده اینجا اینه که یه پسر چهارده پونزده ساله، یعنی یه پسر بچه، اینجا مفقود شده و هنوزم که هنوز پیدا نشده. تقریبا الان گفت از سال نود و دو گفتن، آره
گفت تقریبا ده یازده سال نود و دو حدودا.
نود و دو بود فکر کنم.
نود و دو آره.
و جالبیه موضوع اینه که صدای اون پسر بچه، کسایی که اومدن اینجا موندن تا صبح، خیلی‌ها می‌گفتن ما صدای جیغ زدن و داد زدن یا بهتر بگم شکنجه کردن یه پسر بچه، یه صدای بچه می‌شنیدن اینجا. و دلیل دلیل اصلی که ما اومدیم اینجا هم همینه. صدا صدا خش‌خش آتیشه
از این سمت اومد.
چی شد؟
Ilang oras silang naghihintay sa kakahuyan pero wala silang karanasan na kakaiba. Wala silang maipakita sa mga viewers. Kaya naman nagpasya silang muling pumasok sa tent. At dito na nga, biglang may mangyayari. Out of the blue ay bigla na lamang may sumagi ng tent nila. Dito ay labis silang naalarma dahil maliban sa kanilang dalawa ay walang tao sa paligid.
صدا خش‌خش آتیش
از این سمت اومد.
Bigla na lamang bahagyang umangat ang window tent at kung makikita nga mula sa loob ay hindi nila ito ginalaw at makikita rin sa labas na walang tao o sino man ang nagpagalaw nito. Talaga nga namang nakapagtataka at malabong maging fake ito. Well, ang susunod pang mangyayari talagang magbibigay kilabot pa sa kanila.
چوب داره، مثل مثل کشیدن رو چوب یه همچین حالتی داره.
اصلا نمیشه بگی آره یه چیز داره. یا خدا، چی بود اون؟ یا خدا، یا خدا، یا خدا، چی بود این؟
کیه؟
برو پشت.
Muli, isang malakas na impact na naman ang tumama sa tent. Labis silang nagtataka dahil wala man lang silang marinig kahit na footstep na papalapit sa kanila. Tila ba sinasadya ito at gusto silang palabasin sa loob ng tent.
اه. چی؟ مواظب باش. چی شد؟ چی شد؟
محمد بیا، محمد بیا، محمد بیا، بیا، بیا.
چی شد؟
چی شد برا محمد؟
خوش صبر کن ببینم.
Nakita mo ba habang pinagmamasdan nito ang tunog mula sa kahoy ay bigla na lamang may unseen force na humatak sa bag nito.
اه. چی؟ مواظب باش. چی شد؟ چی شد؟
Dahil sa pangyayaring ito ay nagpasya na nga silang bumalik sa tent at kunin ang mga gamit nila upang itigil ang investigation. Pero nang i-review nila ang kamera na nakunan sa paligid ay dito napagtanto nila ang hindi lang sila ang nasa kakahuyan umpisa pa lamang ng investigation.
ثبتی های مهم ویدیو. بچه‌ها اینجا رو ببینید. ما اینجا فکر کردیم، گفتیم خب شاید چوب آتیش گرفته و بالاخره یه تکونی خورده و افتاده، ولی بچه‌ها ما اینجا تازه آتیش رو روشن کرده بودیم و این خیلی خیلی عجیبه. این یکی از ثبتی های عجیبمون بود توی جستجوی این جنگل. رفقا ببخشید از اینکه یه مدت نبودیم، یه جابجایی داشتیم و سعی می‌کنیم جبران کنیم. بچه‌ها تو این ثبتی دقت کنید، یه چیزی از پشت درخت، ببینید این سرعت طبیعی خودشه، ببینید با چه سرعتی میاد سرک می‌کشه. اینجا صحنه سه، ببینید قشنگ میاد. حالا نمی‌دونم اینا کنیم روی فیلتر سولاریزه کاملا مشخص. ثبتی بعد.
Isang dark silhouette na nga ang nakunan pala ng kamera na nasa likuran ng tent na siya palang may kagagawan ng paggalaw nito. So ano sa palagay mo, kamulti? Totoo nga kayang haunted ang forest na ito? At kung ikaw ang tatanungin, kaya mo rin bang mag-camping sa lugar na ito?